Uwi niya po, sabihin niya, ah, sino ang maingay dyan?
Ano? Gano'n, ano?
Damay naman yung mga kapitbahay. Ano po si Kuya eh, yung feeling pogi, pero hindi siya pogi.
Huwag na tayong manlait.
Oh.
O, bawal manlait. Itong mag-asawang ito ay naibarangay na na ba ito?
Maraming beses na po.
I am assuming na hindi rin lang kayo ang naging biktima. Juanito Riego.
Opo, ma'am.
Magandang hapon sa'yo. Juanito, ano ba itong kaganapan na ito?
Napon po. Ay, hindi ko po rin na alam kung bakit permi sila nag-aaway ng misis ko. Ay, dahil na, awan ko po, hindi ko rin po alam. Minsan wala po ako sa bahay.
Mm.
Eh, hindi ko maintindihan. Kaya ako nabigla na lang nung huling mag-aaway sila. Nabigla po ako. Eh, pasensya na lang nakapagsalita, nakapagmura ko ng hindi maganda.
Ano ang punot dulo nitong huling insidente nito?
Yung huli nito, ma'am, kasi umalis po ako sa bahay na yan dahil sa trauma ko.
Mm-mm. Mm.
Umulis po yung nangupahan. Pinuntahan ko yung bahay kasi may bago. Inurong ko yung drum kasi hinarang nila sa daan. Tapos ngayon dumating tong babae.
Mm-mm.
Pinagbintangan niya akong nagnakaw. Kaya daw inurong yung drum kasi nagnanakaw daw ako, pumasok daw ako doon. Hindi. Ate, inurong ko lang yan kasi hindi kami makakadaan. Lagi mong hinaharangan.
Mm-mm.
Nag-usap na tayo sa barangay. Wala inyo lahat ng harang. Pero bakit lagi kang nangaharang? Trauma ko sa inyo, grabe. Ako na mismo umalis sa sarili kong tirahan.
Kaya pinaupahan nyo. Pero pati yung na umuupa, nagrereklamo din.
Pinaupa Opo, kasi sobra nilang ingay. Kapag mag-aaway sila, kami lahat ng kapitbahay.
Nung nilapit ninyo ito sa barangay, ano ang pag-aayos na ginawa ng barangay?
Ilang beses na po kaming pumuntang barangay. Hindi lang po isa.
Mm-hmm. Mm-mm.
Itong last na po nga nilapit ko, ang tinanong lang sa barangay sa akin kung ididemanda ko ba daw.
Mm-mm.
Kasi paulit-ulit na naman din ginagawa.
Mm.
Sabi ko po, oo.
Mm-mm. Ang aksyon na gusto ninyong gawin ay ikasuhan na sila.
Opo ma'am, kasi grabe na pong threat na inano po nila sa akin. Kahit sa daan, pinapahiya nila ako.
At saka merong mga property damage, ano? So, Shari, meron tayong nakikitang malicious mischief kaya, o di kaya unjust vexation kasi medyo may kalaswaan rin ng mga pinapakita.
Ang pinagugatan kasi nito ma'am, ang nabilhan kong bahay ay kadati po din nilang kaaway pala.
Ganon. Mm-mm.
Parang ayaw nilang may katabi. Gusto nilang umalis. Inangkin nila na bahay ko yan, bahay ko yan. Lalo na tong lalaki. Sinusugod ako lagi.
Eh, ba't hindi nyo nalang ibenta sa kanila? Baka gusto naman nilang bilhin.
Yun nga po. Kung gusto sana nila, wag nila angkinin.
Oo.
Bilhin nyo kung ayaw nyong may kapitbahay. Sapakin nyo yung barangay.
Tinanggal niya po yung kanyang shorts, pinakita niya po ang kanyang are at sinabi niya nga po ito ang aking are at may sinabi siyang malaswa doon.
Oo.
Tapos nilabas niya rin po yung kanyang puwet.
Ah, tingnan niyo po. Ayan na po siya, oh. Nang bubuhos po siya ng tubig, inanuhan niya, oh.
Juanito, ano ba ang gusto ninyong mangyari? Bakit ba merong ganito palaging alitan?
Yan ma'am, matagal na po yung nagkakaso yan, nag-away ang mga yan, na, nung isang beses na una, nagkabarangay na siya, naayos. Ngayon, ay, hindi ko alam itong pang-away nilang pangalawa, na wala naman ako sa bahay, tinawag lang ako sa kapitbahay na medyo malayo-layo, tinawag na inaway raw siya ng Conchita. Alo raw siya sa ulo ng tubig na may tabo dahil yung drum namin nandiyan sa harapan namin ng pinto. O, eh, yung po nga, tinawag ako ng asawa ko, eh, ako nabigla, siyempre nakainom ako ng kaunti sa mga pampatulog, eh, hindi ko na ano yung bunganga ko, nagmura na ako, eh, kaya ako nahingi ng kaunting pasensya sa kanya kasi hindi na maulit yan dahil ako umalis na rin sa bahay namin.
Iniwan mo ang asawa mo o kayong <laughs> dalawa ang wala na?
Kami pong mag-asawa, tumira sa bahay ng bayaw ko.
Hindi po, ma'am.
So kung umalis kayo nung unang pagkakataon na inayos sana kayo after kayo inayos ng lupon, paano nagkaroon ng pangalawang insidente pa ng pagtatapon ng tubig at saka ng pakitaan ng hindi magagandang...
Nandyan sila.
Alam, ma'am, wala po ako sa bahay. Eh, nag-away sila ng misis ko, hindi ko alam ang pangyayari kung bakit gawin.
Ako yung pumunta sa kanila eh, para sabihin na sagutin yung tawag dito. Nakita ko po, mga ito lang ang layo at saka yung baba.
Nang pinaglipatan nila.
Opo, malapit lang, doon pa rin.
Sir Marlon Garcia, magandang hapon po.
Opo. Yes po, ma'am. Good afternoon.
Oo. Umabot na po ito sa lupon, itong pinakabagong insidente.
Yes po, ma'am. Yung pangalawang pagpapile po ni Ma'am Conchita sa amin is May 29.
Conchita. Okay.
Actually po, may unang silang kaso dito, ma'am, prior dito.
<clears throat> Yes.
Na-mediate po yun, ma'am, kasi kinausap sila nung dati naming XO.
Okay.
Napagkasundo sila, which is yung nandun sa video yan, ma'am, yung una, na hindi na mangyayari yung ganyang ulit na pangyayari.
Insidente. Oo.
Sad to say, ma'am, nung May 29, bumalik si Ma'am Conchita, may bagong incident na naman po.
So itong pagtatapon po ng tubig na nakita rin natin sa video, ito po yung pinaka-recent, yung March 29. Ito rin yung di umano ay pinagbibintangan na nagnanakaw si Ma'am Conchita dahil naurong ang drum ng tubig.
Parang ganun. Kasi ma'am, hindi po sila nagkasundo doon sa humihingi ng apology yung respondent, tapos ang sabi niya, lilipat na siya ng tirahan para hindi na lang daw sila magkita.
Okay. Oo. Mm. Oo.
Yun ma'am, umabot sila sa ano, hindi tinanggap yun ng ano, hindi tinanggap yung apology ng complainant ni Ma'am Conchita.
Mm.
So nag-issue po kami ng certificate to file action. Yes po.
Ito bang reklamo na ito ni Ma'am Conchita laban sa mag-asawang Riego? Nag-iisa lang ito o meron pang ibang mga kapitbahay din na nagrereklamo?
Wala ma'am, sa kanilang Sa kanila lang po.
Ma'am Merlinda, ano naman po ang naging insidente sa inyo?
Ang sa akin, nandyan ako nung nangyari yun anuhan ng ano, dumadaan lang ako.
Oo. Mm.
Pinagbantaan ako ni Mang Juanito na sabi nga, daan ka ng daan.
Oh.
Masama yung mga sinabi niya.
Mm.
Papatayin kita, sabi niya. Papatayin ko kayong lahat dyan, sabi niya, gano'n, mga drug addict kayo.
Pinaabot niyo rin sa barangay itong pagbabanta na ito?
O, pinaabot ko rin sa barangay.
Yung nabilhan ko po pala ng bahay, ma'am, ay hinaharas pala nitong mga ano na to, na tao rin na to. Kaya pala bininta sa akin tong bahay na mura dahil gusto rin nilang makaalis.
Yun ang mga Riego.
Nakaarating din po sila sa barangay. Pinagbantaan niya akong patayin na sa daan ako. Nagbubunot-bunot po siya sa barel. Takot ako kasi lagi lang akong naglalakad kasi ano po ako, home service po ang trabaho ko eh.
Baka mamaya may ano siya.
Oo. Ay, sandali lang. Kailangan natin ng sosya dito.
Opo.
Juanito, ikaw ba ay security guard nga on active duty?
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Eh ano itong, bakit mo ginagamit ang tools of the trade?
Ay,
Sabihin na natin na pananakot sa mga kapitbahay mo. Mali naman yata yun.
hindi po ako kahit kailan po, hindi po ako nakahawak pa ng baril ng kahit ako nagwardiya, hindi po ako nakahawak. Alam nila, ma'am, bawal na eh, hindi na may padadala sa iyo yan. Wala ho, mali po yun.
Yun na nga eh.
Takot na takot ako sa inyo. Sa daan, pinapahiya mo ako.
Kaya na po ako ng shirt ko.
Papatayin mo ako. Babae, nag-iisa lang ako, papatayin mo ako. Daan, nagtitinginan yung mga tao sa akin.
Ay, hindi. Sabi lang ako sa iyo ng ganyan.
Bumubunot-bunot ka pa sa ano mo, papasok ka sa trabaho, papasok ka sa ano mo.
Wala, hindi pa po.
Papatayin mo ako. Ako pa umalis sa sarili kong bahay. Nasanla ko pa yan.
Kaya nga sinamahan ko siya, naawa ako.
Saan ako titira? Baka walang hiya nyo, simula tumira ako dyan, wala akong katahimikan. Binubulabog nyo kami. Kung hindi kayo mag-away ng napakalakas, pupukpukin nyo yung bintana para kaming natutulog. Mabulahaw para umalis kami sa tirahan namin.
Isa lang kasi po.
Kasama ko pa yung anak ko. Susunduin ko kung uuwi kasi natatakot sa inyo.
Nung nandun po ako noon sa bahay niya,
Napakasalbahe nyo. Tumawag ako November 19, 2023. Tumawag ako ng tulong dito kay ma'am. Kahit hindi ko kilala, pinapapunta ko siya sa bahay dahil alam ko
Mm.
asak siya, iyaano ko na sana siya,
pinagbantaan nyo ako.
At
bibigyan ko ng 1, 2, 3, isang point, bagsak.
Ngayon po, narinig niya kayo.
Kasi ang bunganga talaga.
Gabing-gabi, nagalit pa kayong pumunta ako sa OIC nyo.
Grabe.
Kasi tinanong ko yung pangalan nyo kasi ipabarangay ko kayo. Ngayon, pinagbantaan nyo ako dyan, tinuro-turo nyo ako sa bahay, papatayin ko kayo, nandito may video ka.
Hindi ko po ginagawa yung sinabi niyang may baril ako. Wala akong baril, hindi pa ako nakahawak ng baril kahit kailan.
May video.
Yung asawa mo, dinuduraan ako, isumbong ko kasi sa'yo. Kuya, yung asawa mo, dinuraan ako. Anong sabi mo, gawa-gawa ko lang yung dura ko, nilagay ko lang mismo sa likod. Ako mismo gumawa. Grabe ka, anong tingin mo sa akin? Ako yung ano. Tapos ngayon, paghiharap kita sa barangay, sabi mo, may diferensya ang asawa ko. Nagsasalita. Ano siya, may pagkabaliw siya. O dapat, hindi nyo pinapakawalan. Bahay namin, dadaan pa kami sa bahay nyo. Tataniman yung bubog. Lalagyan nyo ng tae.
Wala man, wala akong ginagawa.
Maapa ka namin dahil madilim. Magsumbong ako sa'yo. Bakit sabihin mo sa akin nagsisinungaling ako? Sabihin mo gawa-gawa ko lang lahat.
Lagay ng tayo.
Parang pinapalabas mo na may diferensya ako.
Bakit ko gagawin yan?
Wala.
Ako nga nagsumbong sa'yo kasi ayaw ko makipag-away. Nakipag-usap ako, kuya. Tulungan mo ako, hindi ako pwedeng magsisigaw kasi may sakit ako sa lalamunan.
Pero may sakit.
Galing ako na operahan.
Mm-mm.
Tapos aasarin ako ng asawa mo, nagkukunwari ka lang may sakit.
Ilagay mo ang sarili mo, kunwari ikaw ang nakatira doon sa likod.
Oo po, ma'am.
Tapos ganyan ang gawin sa'yo. Sige nga, anong gagawin mo, Juanito?
Eh, hindi ko po alam nga, hindi po naman ako nakikipag-away sa kanya.
Eh, pero ikaw ang padre de pamilya. Hindi mo pwedeng ibaling lang itong lahat ng ito na kasalanan ng asawa mo.
Kaya po,
Eh kung kaya mong makipag-away dito sa kapitbahay mo, hindi mo ba pwedeng madisiplina ng konti, mapagsabihan ng asawa mo? May mga anak ba kayo?
ay, wala po.
Buti na lang.
Eh, ayaw ko talaga ng gulo na ganyan. Eh, wala nung asawa ko, napapahamak ako sa asawa ko.
Wala yun mo.
Magandang hapon po, Master Sergeant.
Opo.
Ano po ba ang pwede nating maitulong?
Yes. Ma'am, ganito po, tulad based po sa pagkakarinig ko po sa history po nila, may CSA na po yung mga biktima.
Oo.
Ngayon, ma'am, punta lang po sila dito sa Police Station 3 para po ma-file na po namin yung kaso.
Okay. So wala na ba talaga tayong pagkakataon na maging maayos ang pag-uusap, Conchita?
Meron po ma'am pag ipagamot nila yung babae at saka yung lalaki dahil lagi po siyang lasing. Kasi sabi po nila ma'am pag tuwing magharap, meron daw pong sayad, meron daw pong diferensya.
Mm-mm.
Tuwing makasala siya, sabihin nilang meron daw diferensya.
Ah, edi korte na yan para kung meron talagang diferensya, ipakomit. Kasi baka kung voluntary, pwede rin. Voluntary commitment. Juanito, palagay mo ba ang asawa mo eh bukas sa loob niya na magpatingin? Kung meron bang diferensya siya sa pag-iisip?
Yung mga kapatid ko, siguro kung makakausap yung mga kapatid, baka nagpamahan niya ng mga kapatid. Kasi alam nila nung simulat sa pa yun eh. Napangasawa ko po yun, siyempre may edad na rin.
At nakita ko kanina dun sa asawa niya, kulang lang sa explanation, parang kulang lang sa aruga.
Oo. Mm-mm.
Kung uuwi siya palaging lasing, mabubuang talaga ang kinakasama niya.
Oo.
Parang ano lang, pag nagkakaroon ng kaaway, inaanuhan niya kasi sinusuport niya eh.
Mm.
Dapat pagsabihan niya.
Tapos medyo nakainom, galing ng
Oo.
Opo.
trabaho, nakainom. Paano itsura pagka nalalasing?
Eh, pag uwi niya po, sabihin niya, sino ang maingay dyan?
Ano? Gano'n, ano?
Damay naman yung mga kapitbahay. Eh, ano po si kuya eh, yung feeling pogi, pero hindi siya pogi.
<laughs>
Huwag na tayong manlait.
Malaman natin.
O, bawal manlait.
Siyempre, naririndi rin yun.
Oo, agad-agad magsusumbong siya, oh.
Sige, ganito. Una natin gagawin muna, punta tayo sa police station. Ako para sa akin, para mapablatter, para kumilos muna, no, yung proseso.
Mm.
Kung ano't ano man ang mapag-uusapan doon, kung kunwari gusto natin, o sige, i-refer natin, then it will be part of the process. Kasi hindi pa naman, hindi rin naman, ipapatawag naman kayo rin yan eh. May preliminary conference naman ito eh, di ba Pangga?
Opo, opo.
Oo, meron namang ganyan.
Papupuntahan po natin ang reporter po natin doon para magkaroon din po kami ng sarili naming assessment, kung ano po yung mga Pwede rin po namin maitulong sa inyo.
Mm.
Gayon din po doon kay Ma'am Georgina Riego. Iko-coordinate na rin po natin kila Sergeant Reyes po yung kaligtasan po ninyo doon sa lugar and papaimbestigahan din po natin sa SOSIA ito pong si Mr. Juanito Riego.
Riego.
Yung agency niya, yung status po niya, at ipa-pull out po natin yung baril po na hawak po niya ngayon para po sa kaligtasan niyo din po doon. Kung gusto niyo pong magsampa ng kaso, sasampahan po natin.
Ma'am Marlinda ha, kalma lang tayo. Tsaka huwag kayong mag-alala, yung kaligtasan naman ninyo ay ilalagay rin natin sa maayos.
Apo, coordinated na po yan sa PNP po ng Angeles, Pampanga po.
Apo.
Apo, para pinapaikutan, pinaparondahan po kayo ng mga tao po doon. Gayun din po ng barangay. Salamat po mga ma'am. Magandang hapon po.
Opo.